So isang talang lang to guys.
Ngayong araw guys ay gagawa na naman tayo ng saranggola. So nirequest ito ng ating mga subscriber. Kaya dito guys ay nagkuha na ako ng kawayan para gagawin na. So ito yung una nating kakayasan guys, itong pakpak niya. So medyo may katigasan din tong kawayan na ginagamit ko dito guys dahil sobrang kuha na tagal na nito na nakatambak sa amin. Kaya ayan, sobrang hirap kayasan. Kaya ayan guys, nasa yung ginawa ko pala na saranggola guys ay nasa mga limang buko lang. So isang dipa to sa akin pag ito ay mabuo na. So ayan na guys, natapos ko na yung unang pakpak niya at isunod naman natin yung pangalawang pakpak para ma-assemble na at magawa na natin to. So ang mahirap lang kasi dito guys sa paggawa ng saranggola ay yung pakpak lang talaga niya. Sobrang hirap din kasi gawin ito guys pag ikaw ay baguhan pa lang. Ayan, so natapos na rin natin itong pakpak niya. So ito na yung ating kuan guys na kayasan. So may patindig na rin ito at ready na itong ma-assemble natin. Ayan, so sa gustong matuto nito guys, ay sundin nyo lang yung aking video kung paano ko ito ina-assemble. Ayan.
So ito nga guys, natapos na rin natin nagawa ito. Kaya medyo may kulang pa rin siya guys kasi wala pa siyang design. At hindi ko pa rin siya nalalagyan ng borlas dito sa kilid, gilid niya. Ayan o. So ayan. So nagmamadali rin kasi ako dito guys. Kaya ayan, i-display ko na lang ito. So baka sa mamaya ko na lang ito lalagyan ng design pag ito ay lilipad na. Ayan. So itry lang muna natin ito kung lilipad ba yung ginawa natin ng ganito. So ayan.
Kakirta. Nyara.
Ayan na guys, lumipad na yung ginawa natin. Ito. Ayan o. Medyo mahina na yung hangin ngayon dahil hapon na kasi guys. Kanina, kanina ang tanghali ay napakalakas ng hangin.
Nay.
Tara.
Duka na ba nay?
Ayan o.
Taboya. Ito po sukaw.
So isang talang lang to guys.
Chok.
At ayos agad yung lipad.
Ay na ini.
Kani oh, gunita na. Tyron! Wala dira nila ka.
Okay.
Murag makaputol oy.
Ano lang. Okay. Kahe.
Day. Ayaw, loy! Ayaw coba. Kira gaw.
Ano lang, ay, sakto ra ker. Di na to patasan.